Magandang magandang araw sa inyo mga tropa. Ngayong araw guys, magpapalit tayo ng o-ring sa fuel filter ng ating Beat FI. Itong o-ring pala guys, nabibili ito sa Honda. So samahan nyo ako magpalit guys, let's go! Una guys, tanggalin natin yung takip na yan sa kanyang tangke. Pag natanggal na natin yung takip guys, tanggalin natin yung apat na nut na yan. Bali sa video pala guys, tatlo lang yung nakita. So dito guys, makikita nyo may bakas talaga guys ng gasolina na tumagas. Pagtanggal na nga natin guys ng kanyang fuel filter, bumungad kagad sa atin guys yung putol na o-ring. Bali ito pala guys, nagpalit ako ng fuel filter nakaraan, pero di kami nagpalit ng o-ring. So mas maigi guys pag magpapalit kayo ng fuel filter o magbabaklas kayo niyan, palit na kayo kagad ng o-ring. So mas maigi guys na original pa rin yung bilhin nyo sa Honda. Ngayon guys, mag-install naman tayo ng bagong o-ring. Ang kailangan lang natin dito guys ay grasa. Ang gagawin lang natin guys, lalagyan natin ng grasa yung o-ring paikot. So ito guys yung magsisilbing pampadulas, pero wag nyo guys susobrahan o dadamihan kasi baka humalo na rin sa gasolina. Bale, konti lang, pahid-pahid lang talaga. Ang isa rin pala sa dahilan guys kaya napuputol o puputok yung gasket ay dahil sa tagal na nitong ginagamit at nababasa siya ng gasolina. Tumataba ng konti yung gasket sa normal niyang size. Kaya kapag ibinalik guys, napuputol na siya. Ganito naman guys yung pagkabit namin ng o-ring. Simple lang yan guys, ipapasok nyo lang dyan, tapos iaangat nyo siya guys doon sa may lagayan mismo ng o-ring. Kapag nailapat nyo na guys yung o-ring, pahiran nyo rin ng konting grasa guys yung pinakabibig nung lagayan ng o-ring or yung sa tangke. So ang purpose din yan guys is para dumulas lang yung o-ring pabalik. So pa-comment naman guys kung pare-parehas tayo ng diskarte sa paglagay ng o-ring nito. At ngayon naman guys, ilalagay na natin yung lock ng pinaka fuel pump. Ganito naman ang diskarte ko guys, ipiprepare ko muna yung mga lock niya at saka yung kanyang mga nut. At kapag nailagay ko na lahat ng nut niya, ipipwesto ko ng maganda yung pinaka fuel pump. Tapos ipipress ko yung gitna hanggang sa bumaon siya. Habang nakadiin ako guys sa fuel pump, sasabayan ko ng higpit yung mga nut para mailak natin siya. Ngayong nailak na natin guys, ititry naman natin kung may matatapon na gasolina. So wala nang natapon na gasolina guys, ibabalik na natin ang lahat ng tinanggal natin. Una, ibalik muna natin yung pinakasakit bago isunod naman natin yung kanyang pinaka-hose. Ingatan nyo lang guys yung hose na yan guys at saka yung parang tulis niya sa kanyang pinaka-pump kasi guys madali yan maputol. At kapag naibalik na natin yung hose guys, meron yung siyang lock. Kailangan nyo sundutin yun guys ng matulis na bagay. Katulad ng ginagawa ko sa video guys. At kapag nailak mo na guys, ibabalik na natin yung parang pinaka huling lock niya. Yan guys, yung puti na yan. May pattern din yan guys, may tamang paglagay niyan. Gayahin nyo na lang guys yung sa video. At pagkatapos yan guys, ibabalik na natin yung pinakatakip sa ibabaw. So maraming maraming salamat guys kung hanggang dito nanonood ka pa rin. Please like naman ng aking video, pa-follow naman at saka pa-share na rin para mas maraming makanood at matuto ng mga DIY sa kanilang mga motor. So maraming maraming salamat muli guys. Sana marami kayong natutunan at kapag may mga alam na kayo guys, wag na wag niyong ipagdadamot sa ibang tao, kundi ituro nyo guys lahat ng mga natutunan nyo. Maraming maraming salamat din sa ating sponsor, Macluan Supply. Palike na rin ang ating mga page, Tomworks at saka Tom Jacob. At open din tayo sa lahat ng sponsors. Salamat po.